Hey guys, so karon ako tubagon ang pangutana sa akong amigo regarding sa among balay, ngano nagpa-declare kog heritage. So actually dili siya sa road widening ngano nagpa-declare kog heritage sa among balay. Actually, wala na siya sa akong hunahuna katong pagsugod nako diri sa akong clinic na magpa-declare kog heritage sa among balay. That was 2015. Ang importante nako, malisensya ra ko sa Department of Health. So far, na-license ko as the first infirmary in Carcar City nga na-license sa Department of Health and first in Cebu to be ISO certified sa ISO 9001 2015. So regarding sa road widening, wala jud na nako siya hunahuna. So mao bitaw na wala jud nako gipaayo among balay kay just because ang akong papa moingon nako na bason maigo ta sa road widening dong. So sayang kaayo ang imong igasto para imong i-restore or imong panindutan ang ato ang balay. Pero later last year, gipatawag silang mama na gi-inform sila regarding sa road widening, and it was found out that we were listed sa kanang heritage with registry number o sana all na ako'y registry number ha, with registry number NCCA PR PFF CHS PRE 001, and we are listed April 1, 2020 as heritage na kanang structure diri sa Carcar, ika number 17 sa list of heritage structures and monument. Then usa po, dili po mi maigo sa road widening kay based on Republic Act 11644 or 11644, as known as Carcar City Heritage Zone Act, signed ni siya last January of 2022. So dili gihapon mahilabtan ang among balay. So dili na siya tungod sa road widening. But honestly to speak, nindot ang advantages kung ma-declare kag heritage kay mao ni ang mga privileges kung ma-declare ka as heritage house. Una, tax exemption or tax incentive. So mugamay ang akong bayrananan sa akong tax sa balay. Ikaduha, na government assistance if ever naiguba sa balay, tabangan ko nila og pa-repair sa balay. O di ba? Kanindot ana. Then ikatulo kay naa ko'y lapida. O di ba, <laughs> naa ko'y marker. So buhi pa ko na naa ko'y lapida. Kanindot ana ah. Then ang ikaupat na advantage is naa gihapon may private access sa amo ang property despite nga i-declare siya heritage. O, di ba? Nice kaayo. Then ang pinakanindot na akong yung gusto jud is dili mawari ang among balay. What if mamatay na ko, human akong mga anak dili ganahan ibaligya nila, dili man pwede mabaligya ang balay gawas na sa gobyerno. So mupirma ko og MOA ana.
Usa pod sa issue, giingon nga dili daw ma-declare among balay as heritage kay ako daw ang gipaayo ang balay. So, based on the responsibility sa kanang owner sa balay as heritage, dapat i-maintain niya ang balay in good condition. Di niya i-allow nga ma-deteriorate ang balay. So mao na siya ang responsibilidad sa tag-iya sa karaan nga balay. Usa na all. Then usa pod, unsa pod ang rason ngano ma-declare og heritage ang balay? Ma-declare ang among balay, dakong possibility ma-declare siya sa national heritage kay tungod ang among balay ni fall siya under, oh, under sana all, properties strongly associated with important historical events, heroes, and illustrious Filipino whose distinctive historic contribution endures. So pag research nako, when I made my research about Niñora Ipang, gamay ra kay siya literature. So wala kayo siya murag significant sa community. But when I search ni Brigido Lacandazo ng iyang bana, he was known to be a national artist. Pero wala siya ma-recognize sa Carcar kay dili man siya Karkaranon kundi taga Manila siya. But the fact na ang balay, ilahang balay nilang duha ni Nora Ipang, banag asawa sila, so maapil gihapon siya, ma-fall gihapon siya nga among balay na puy-an og kanang illustrious Filipino na naa siya distinctive historic contribution sa ato ang Pilipinas, o di ba? Sana all. So, mao na siya. So, dako possibility ma-declare. Then usa pod, naa mi sa heritage zone. Then ang ikaduha, 75% sa among balay is original. At least 75 and more than 50 years ang balay. So sulod gihapon siya sa criteria. Kung maniingon sila, "Dok, dili man kamo ang tag-iya." Naay guidelines sa declaration sa balay diri, mo fall siya sa letter E, houses of mixed historical styles. So kana mga balay kuno nga nag-undergone og changes resulting from change in ownership, o di ba? Change in ownership o gikan sa pirmirong tag-iya gipalit sa akong mama, o mo na siyang change of ownership, di ba? Renovation na gani o transformation, addition, repair and replacement. So pwede gihapon siya ma-heritage. So duha ka kategory sa pag-declare sa balay of heritage. Local, which is already declared me as a heritage house diri sa LGU nato sa Carcar. Pero akong gusto is national para na nakoy lapida. Ang lapida akong gusto para at least buhi pa ko na nakoy lapida. So mao na siya. So dili sa road widening. Uy, tungod sa tax incentive, sana all na ako'y tax incentive mo gamay na akong bayaran sa tax. So, mao na siya ang rason. So, I hope na clear out na ako ang issues ha kay murag ay gikapoy kong paminaw sa akong amigo sige giyaw-yaw babot sa heritage. Sana all.